Ang labanan sa Quingua ay isang madugong labanan noong April twenty-three, eighteen ninety-nine sa bayan ng Quingua na ngayon ay kilala bilang Plaridel, Bulacan. Ang labanan na ito ay naganap noong Philippine-American War. Isa itong opensiba ng mga Amerikano laban sa depensa ng mga Pilipino. Ano ang istorya tungkol sa labanan sa Quingua? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Sa bayan ng Quingua na sa kasalukuyan ay Plaridel, Bulacan ngayon, pinangunahan ni General Gregorio del Pilar noong April twenty-three, eighteen ninety-nine ang labanan para depensahan ang posisyon ng puwersang Pilipino sa Quingua laban sa mga Amerikano. Nagsimula ang bakbakan sa Quingua nang salakayin ng U S fourth Cavalry sa pangunguna ni Major Franklin Bell ang depensa ng mga Pilipino na pinamumunuan ni General Pablo Tecson na naglilingkod sa ilalim ni General del Pilar. Matagumpay na napigilan ni General Del Pilar at Tecson ang unang bugso ng pag-atake ng mga Amerikano. Samantala, napagtantong masyadong naging kampante si Bell sa kanilang pagsugod at matapos umatras sandali, humingi siya ng resbak kay Colonel John M. Stotsenburg ng first Nebraskan at nagpadala rin ng dagdag suporta si General Irving Hale kay Major Bell. Muling umatake sa line of defense ng mga Pilipino sina Major Bell kasama ang tugon sa kanyang mga hininging tulong. Matinding sagupaan ang nangyari sa pagitan ng mga sundalong Amerikano at Pilipino na nauwi sa pag-atras ng mga Pilipino mula sa kanilang hanay. Nabigo man ng mga Pilipino na depensa ng Quingua, napatay naman nila ang isa sa pinakamataas nitong opisyal na si Colonel John Stotsenburg habang pinangungunahan niya ang pagsugod sa mga Pilipino, kasama siya sa pitong mga Amerikanong sundalo na napatay, habang pitungput dalawa sa isandaang mga Pilipinong nagtanggol sa Quingua ang nawala sa hanay ni na General Del Pilar. Ilang araw lang matapos matalo sa mga Amerikano ang mga puwersang Pilipino sa bayan ng Quingua, isa na naman labanan ang sumiklab sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano sa ilog ng Bagbag sa bayan ng Calumpit, Bulacan noong April twenty-five, eighteen ninety-nine. Ayon sa tala ni General Luna ay seven hundred na Amerikano ang napatay sa dalawang araw na opensiba sa Bagbag at Quingua at dalawang daan naman ang nalagas sa hanay ng mga Pilipino. Ito ang isa sa pinakamalaking tagumpay ng mga Amerikano sa digmaang Pilipino-Amerikano. Sunod-sunod na nagbagsakan ang mga iba pang depensa ng mga Pilipino sa Santo Tomas, Pampanga at sa San Isidro, Nueva Ecija habang umatras pahilaga ang mga pwersa ni na Pangulong Aguinaldo.